Ito yung tinatawag na walking trip. Ayan. Nandito kami, <laughs> kaming tatlo nila Rapi, tsaka ni Brown Lady sa dulo ng five oh nine. Ayan. Kaya hindi namin alam kung nasang banda, nasang banda kami. <laughs> Ano? <laughs> Nag-joyride kasi kaming tatlo. Ayan. Wala kasing magawa sa bahay. Ayan. Ayan o, Winnica. seventeen.
Bus na yun. May mga papaganon eh, no?
Ah, kahit saan. Ayan. Ito na yung pinakadulo. Ah. Ah, halos dulo na to.
Airport.
Tara. Maligaw kung maligaw. Ayan. Ito yung tinatawag na walking trip. Ano? Ano?
Ah, ganda ng trip natin. Hello.
Ingat. Sanay na sanay yung bata ah. Well trained. Saan yung cargo?
Doon sa banda.
Ah, doon pa?
Doon sa may ilog. Di ba palagi may malaking ilog doon?
Ah. O sige, diretso natin to.
Siyo. Anong daan doon?
Bahala na.
May sakyan doon?
Ayun, oh, five oh nine, oh. Ayun, ayun, oh. Pabalik na yan doon. Sasakyan natin mamaya, seventeen, no?
Doon tayo.
Ayun, doon tayo. Maganda doon, oh. Oh.
Yun, may mga ano-ano dyan, oh. Yun, oh, bedroom ko.
Oh, ayan.
Nakita ko na, oh, dilaw.
Oh. Diyan tayo bibili, no? Ng bidro sa Bedrock. <laughs> Huwag naman tayo diyan bumili. Diyan sa, sa ano tayo, Arcadia. Ayun, oh, cherry! Lakay, cherry! Ganda dito, ah. Yan, mga ka-all goods. Dulo ng five oh nine at saka dulo ng mga tram. Ayan, tram station. Ayan. Tapos, ayan. Ito, mga, lakay, mga cherry, oh, kaso wala nang bunga.
Oh, cherry to.
Mga cherry oh. Wala nga lang bunga, kinumu- kinain na ng mga ibon.
Ay, ito, ano pa, hilaw pa.
Hindi yan hilaw, hindi yan nakakain, sabi ni Eds. Oo.
Oo nga pala, hindi yan.
<laughs> Naalala mo? Ayan. Hindi yan nakakain lakay. Pero tong cherry, nakakain yan, kaso maasim. Uy, yung bahay ni Tala, oh. <laughs> Di ba? Ayan ang cherry, lakay. Maasim nga lang yan. Hilaw pa yan, cherry, oh.
Ganda ng bahay.
Di ba?
Ganda ng bahay dito.
Ang ganda ng bahay dito, mga ka-all goods. Hmm.
Ganda ng bahay nila. Ito yung bahay ng mga mayayaman. Bahay ng mayayaman.
Diba?
Bahay ng mga mahihirap, mga flat lang. Ito yung mga mayayaman.
Mga ano yan, lakay, kasi wala silang kondo. May sariling bahay dito talaga sa Poland. Dulo na to ng ano, city, lakay. Ano?
Ini. Ini.
Bili ka, bili ka, sabi niya. Pine tree, lakay.
May bunga.
Baka kinakain yung bunga nito ng pine tree. Di ba? Hindi nga, pinitas ko lang naman eh. Hmm. Pagtripan gumala. Yan. Bukirin. Saan lakay? Ang ganda ng garden nito. Para masulit yung ano natin, lakay. Ako, papaitim ako eh. <laughs> Mga takot umitim yung dalawa. <laughs>
Strawberry, oh.
Saan? Oo nga, may strawberry oh, farm.
No. Parang no strawberry rin eh.
Hmm.
Ito, kalsada na to.
Rough road. Hmm.
Wawang gulong.
Kawawa ang sasakyan no lakay. Kajag, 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 ganun. Ayan. Auto parts. Ano, okay ka lang?
Ganda talaga pag may attic, no?
Saan?
Yan, may attic siya.
Oo nga, no.
Kwarto pa yan. Sa taas yan, kwarto yan.
Oh, yung attic na yun. Oh, sasakyan.
Uso talaga kasi dito yung may attic.
Diba? All goods. Turbo. five one one. Ha? Saan? Doon ang tawiran. Ganda ng ano nga, yung mga ano dyan, oh. Oh, tawid, tawid, tawid. Ano, gagala pa tayo, waway.
Gulay kulay ka na.
Tawid, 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 tawid. <laughs> Bilis. Ano ba to, mall?
O, ayan, bedrong ka. Yan. Hospital yan, no, lakay?
Orthopedic nga.
Orthopedic ka eh.
Mga clinics, doctor's clinic.
Ayun, oh, strawberry, oh. Ito yung trip na kung saan mapunta, no?
Ano nga dito kasi, nasa,
Sa asin.